Good morning sa inyo mga idol. Mga idol, ngayon po, isi-share po natin idol ang ating karanasan sa pagluluya po mga idol. Mga idol, gusto ko lang pong i-share sa mga lahat ng magsasaka ng luya na successful po ang ginawa nating experiment noong nakaraang 2 weeks. Mga idol, ipapakita ko sa inyo idol ito. Ito yung mga ginawa natin na successful idol. Nag-spray tayo ng herbicide nung 2 weeks na ang nakaraan. At saka idol, yung time na yon na nag-spray ako, inulan ako idol. Habang umuulan idol, pinagpatuloy ko lang po yung pag-spray ko idol hanggang matapos. Pero tingnan mo yung resulta idol. Maganda po, patay po lahat. Dahil po yon sa Almex idol na ating minix sa Ground Plus na herbicide. So tara nga idol, pasyalin natin. Titignan natin, baka mayroon pang hindi namatay. So pasyalin po natin idol para naman makikita ninyo at masishare sa ibang mga farmer ng luya na totoo ho yung mga sinasabi natin dito. So titingnan natin idol kung patay ba lahat. Kahit inulan idol, maganda naman po yung resulta. So pasyalin natin idol, ganyan siya kataas idol. Yan. Successful po yung mga ginawa natin. Pasyal-pasyal lang muna tayo dito idol. Kita niyo yung mga damo idol. Patay ang lahat. Tapos yung luya natin, dyan na po magsisimula siya magbuylo idol kasi nga wala nang nakaharang na mga damo. Ayan. Ito po 1 week and 1 month and 1 week ang edad. Yan. Doon pa sa taas. Yan, mga luya po yan. Yung iba, kakalabas pa lang po. Wala talaga idol oh. Kahit yung mga maliliit, wala kang makita kasi nga patay yan lahat. Dahil po yan sa ating chemical na in-spray dito sa ating luya farm. Ito po yung ibig kong sabihin doon sa last natin na video, yung itinanim ko yung bago kong binhi na ang daming damo po. Tapos nagtanim na ho ako. Kasi nga Ito po yung plano ko. After na lumabas na yung suhi ng luya, mag-spray po tayo ng herbicide. Tapos ito po yung resulta idol. At saka makikita nyo naman na successful po yung mga ginawa natin. Ayan. So ito idol, malaking tulong po ito sa mga farmer ng luya na naproproblema sa kanilang mga farm dahil po sa damo. Ganito po ang diskarte idol. Pag ganito ang ginawa mo idol, 2 months pa po yung pahinga mo bago ka maglinis niyan idol. Sigurado idol, itong luya mo idol, after 2 months idol, ganyan na yan idol. So isang beses ka na lang po magtanggal ng damo, pahinga ka na. Spray ka na lang po sa dahon at saka fertilizer. Hindi na ho yung paulit-ulit, paulit-ulit yung paglilinis. Isang beses lang po. Isang beses lang akong naglilinis sa area ko, tapos yan na. Pabayaan ko na kasi nga nakakaboylo yung luya. Mabilis yan tumaas idol pag ganito na, yung wala nang disturbo. Yung luya na lang yung natira. Yan. Jamaica po pala ito na variety idol. Itinanim natin to para po pangbinhi lang din. Yan, pasyal-pasyal lang muna tayo dito idol. So maganda po yung resulta na ginawa natin idol sa Ground Plus. Tapos nagmix tayo ng Almix na sachet. Isang sachet ng Almix sa 16 liters na tubig. Tapos yung Ground Plus natin, kailangan kasi dito idol, pag first, hindi pwedeng matipid ka sa medisina. Kasi ang target mo, one time mong patayin yung damo. So kailangan mong lagyan ng yung sa sardinas na lata, 1.5 po yung mixture doon. Tapos lagyan mo ng isang sachet ng Almix. Okay lang po yung isang lata idol kung sa Ground Plus or Roundup kung straight yung init, yung talagang sure ball ka na walang ulan. Pero pag ganito yung panahon idol, pabigla-bigla yung ulan, dapat sure ball ka po na mapatay mo yung damo para isang ano lang, isang trabaho lang. Hindi ka na pabalik-balik na nag-spray ka ngayon, inulan, hindi namatay, after 2 weeks, linis ka ulit. Hindi po ganun idol. So yun lang mga idol, at saka sana'y itry nyo ito mga diskarte na ito idol para po hindi po kayo mahirapan sa mga luya farm ninyo. Pero yung mas maganda idol na mag-spray kayo, yung ganito pa lang idol, Ayan. Kasi nga, hindi na po kayo mahihirapan na tabunan. Tabunan yung ganyan, yung mga ganito na kataas. Mahirap na po ito tabunan, idol. Talagang mabagal po. Pero pag ganito, idol, hindi mo na kailangan niyang tabunan. Spray ka na diretso ng herbicide. Tapos kung may mga medyo matataas man, kahit mga ganyan kataas, basta hindi lang ganito na magkasunod-sunod na yung matataas. Nakakapagod po magtabon, idol. Yung mga sa isang linya, mayroong limang matataas, okay lang po yun. So dapat mas maaga dyan ka po mag-spray ng herbicide. Para po after 1 month or 3 weeks na nakapag-spray ka ng herbicide, pag may nakikita ka na na mga maliliit na naman na mga damo, pwede ka mag-spray ulit, idol. Tabunan mo lang ng mga plastic na coke. Yung mga after 3 weeks, idol, maliliit pa yung mga ano niyan, mga luya, mga ganito pa lang. Kayang-kaya po tabunan ng plastic ng coke yan, idol. So yun lang mga idol, at saka magandang umaga sa inyo ang lahat. Kagabi, idol, ang lakas ng ulan. So ayun, hanggang dito lang tayo, idol, at saka may gagawin pa tayo.